Welcome back to my channel.
What's up mga kabay?
Kumusta sa inyong lahat mga kabay? Saan man kayo sulok dito sa mundo? Ah, may gagawin tayo ngayon mga kabay kasi kahapon ah, nag-duty kami dun sa Makati. May mga nakuha kong puno mga kabay. Ang gagawin ko ngayon, siyempre panimula sa mga ginawa, ginagawa nating bonsai. Ah, bali, naayusan ko na siya. Ito sa kukunin ko lang. Ah, ang gagawin natin dito mga kabay, maglatag tayo ng dalawang uh, ugat. Secondary na ugat. Ito siya, oh. Linagyan na natin ng ano. Yan, kung nakikita niyo. Ito yung pangalawa niyang ugat. Ito yung kanyang mga branch. Sobrang ganda. Yan. Ah, bale, itatanim ko muna siya dito sa uh, ano natin. Yan, ito. Sa Wilkins ng tubig. Yan, binutasan na natin yan mga kabay. Ganito lang yung mga paraan natin pagka siyempre nagsisimula tayo sa mga ano, uh, sa seedlings. Yan, ito, bali, ano rin, ganun din. Yan, oh, pangalawa, yan, oh. Biniyak din natin yung kanyang balat dyan, tapos linagyan natin ng straw para hindi ma-stress yung ano natin. Ito naman tatlo yung kanyang branches. Yan. Dito rin natin sa itanim sa medyo maliit. Yan, oh. Tapos, ah, nung ano, may nagawa na ako dito. Ah, uh, ay, mabigat pa naman to. Ito sa mga kabayo. Linagay naman natin siya sa bato. Yan. Yung ano natin. Ah, nakalimutan ko lang mga kabay na lagyan siya ng ano, plastic. I, I, I C U natin, ayan siya. Yan. Yan, ganun lang yung mga ano natin mga kabay, mga ginagawa. Ito naman mga kabay, ang kanyang ugat, inikot ko sa mismong bato. Tapos ang kanyang ano, yan na yung kanyang puno. O, ganun lang. Tapos ito mamaya, siyempre, ah, lalagyan din natin to ng ano mga kabay. Ah, plastic para ma-I C U natin, mas madali siyang ano, mag mabuhay, madaling mag-ugat. Ayan siya. Maano, masilaw dito. Yan. Okay. Uh, mag-start na tayo mga kabay. Lapag ko lang. Uh, pati mga ano dito mga kabay, mga mangga, ginagawa na rin natin. Yan o. Mabigat. Yan. Mga mangga, yan o, naka, ano na yan. Yan ang kanyang puno. Ayan o. Tapos, ang ginawa naman natin dito mga kabay, naglagay tayo ng layer para mas maraming ugat. Kasi, sa mga ganito kasi na paraan mga kabay, pag mas maraming ugat natin, mas healthy yung mga tanim natin sa mga puno. Yan, kahit sa halaman mga kabay, napaka ano, napaka healthy lahat ng branches niya. Tapos mamaya siguro mag, may I C U ako na Prince of Orange kasi humiwalay na siya sa kanyang ina. <laughs> I-ano rin natin, pero ibang video na yon mga kabay. Okay, balikan ko kayo kasi i-prepare lang natin.
Five minutes later.
Ito. Uh, ito mga kabay, kumuha na pala ako ng ano. Itong ginamit natin lupa, may mga halo siyang ano mga kabay, maliliit na bato. Saka may buhangin para mas madali siyang mabuhay. Yan, lagay na natin dito. Yan, baba natin para kitang-kita nyo. Yan. Okay. Ito mga kabay kasi, hindi ito magpuputi kasi may halo siyang ano, uh, buhangin. Yan. Tapos siyempre yung malaki natin ay sobra yung ano. I ano talaga natin, ilatag na makababa husto ang kanyang uh, lupa. Yan siya. Lagyan na natin. Okay. Ganyan lang sa mga kabay. Gagawa tayo ng pangalawang layer na ugat. Yan. Ganun lang yung mga ginagawa ko mga kabay pagka gumawa tayo mga ganitong ano, uh, pamaraan. Yan, siksik lang natin para makaano, makababa ng husto. Yan siya. Tapos siyempre mga kabay, i-I C U din natin to. Yan, siksik lang natin. Okay, nakagawa natin ng isa. Yan siya. Sa pangalawa. Yan. Oh, napaka ano mga kabay, napakadali lang nito. Siksik natin. Kasi itong pangalawa, yan oh. Yun, nadali. Yan siya, lagyan lang natin ng lupa ulit. Yan, di makababa yung ating lupa kasi nakaharang nga yung ginawa nating layer na plastic. Op, check natin. Yan. Ito. I-straight lang natin kanyang ah, puno. Yan siya. Okay na yung mga kabay, oh. Pangalawa, tapos dito mga kabay, may napulot ako kanina. Isang puno din siya. Siyempre, itatanim ko rin siya dito sa malaking uh, bote ng Coke. Oh, hindi lang isa yung nagawa natin mga kabay. Ganun lang siya. Yan. Ito, lagay na natin. Yan siya. Ito naman mga kabay, umbrella tree. Yung lumalaki talaga ng mga puno. Yan. Okay. Yan na, tatlo na yung nagawa natin. Kuha lang ko tubig mga kabay kasi kailangan natin kaagad madiligan. Ng umbrella tree. Yan siya oh. Yan. Dito rin natin siya itanim mga kabay.
Yung umbrella tree natin. Yan siya. Iayos lang natin kanyang mga ugat. Para ito mga kabay, napakaganda mga kabay pagka ito yung nagdahon. Kung napapansin nyo sa mga beach, uh, karamihan mga kabay na linalagay nila yung umbrella tree. Yan siya. Yun. Umbrella tree. Ang bilis nito lumaki pa mga kabay. Yan, ito yung puno na sobrang bilis lumaki. Yan na siya, nako. Ano na natin. Tapos dito may isa akong malaki. Ah, uh, paano ba natin ito i-ano? Mabugbog ang kanyang katawan. Ito maganda rin to. Wala pa naman yung cutter ko dito. Laki nito. Aha. Sobrang tibay din itong puno na to. Ano ko kaya ito i-ano? Tanim ko siyang buo. Ha, kunin ko lang yung cutter mga kabay sa sakyan.
Two hours later.
Yan mga kabay, may isa akong lilinisin. Ito siya. Ah. Okay. Saan naman yung ano ko? Ah. Wala na naman. Yan, tanggalan na natin mga dahon mga kabay. Nawala na naman yung cutter ko. Yan. Ito mga kabay, napakaganda rin itong gawing bonsai, yung pang dekorasyon sa bahay. Wala yung ano ko, cutter. Siya. So, tabi muna natin to. Dito banda. Para hindi istorbo. So, ayos muna natin. Ah. Wala pa ang ating cutter. Ay, yung gunting pala, may gunting. Yan, guntingin natin. Ito siya. Yan, kailangan kong bilisan mga kabay kasi yan, hapon na may lakad pa kami. Yan, tanggalan muna lahat natin ng dahon. Ito natin sila itanim. Yan, yan. Ah. Yan, dito natin itanim. Mm. Oh, napakalaking ano to mga kabay, napakalaking bagay. Mga ganitong mga ginagawa natin. Yan.
Kukulangin pa yata yung ano natin, lupa. Okay, yan lang sa mga kabay. Tapos yung maliliit dito, i-ano natin. Ito, diligan na natin mga kabay para hindi siya ma-dehydrate agad. Diligan na natin sila. Yon, yung ginamit ko pandilig mga kabay, tubig ulan. Kasi uh, dito mga kabay kasi may halong chlorine yung ano tubig dito sa village. Kaya ang ginagawa ko, tubig ulan talaga. Yan. Para madali silang mag-ugat mga kabay. Ayan na siya. Tapos siyempre, yung maliliit, unahin ko muna. Tulad nito, ah, uh, balutin natin ng, saan ba yung plastic ko? Ito. I-I C U natin. Kulang pa yung plastic ko dala. Kulang yung plastic natin. Pangatlo. Bali, kukuha lang ako mga kabay ng stick. Maghanap din ng stick. Yan dito mga kabay, maghanap lang ako ng stick na ano, kawayan. Para yung ano natin, uh, plastic, makubira natin yung halaman mga kabay, hindi siya basta-basta mabulok. Yan, ito. Putol-putulin ko lang kasi hindi nga ako nakadala ng lagari. Yan, dito to sa bakanting lote mga kabay kung saan tayo nagtatanim ng mga gulay. Yan siya, ayusin lang natin. Sobrang liliit nito mga kabay, nagtitipid tayo. Ang hirap talaga ng mga kawayan dito sa Manila. Wala tayong mapagkunan. Kaya dito tiyaga-tiyaga ako sa mga ma- maliliit mga kabay. Yan, ito biyakin ko lang ulit para magamit natin para sa E I C U natin na ano, gagawing bonsai. Yan, ito, tapos na. Nakikita ko rin mga ano mga kabay, mga mangga na maliliit. Ilipat ko rin siya. Kasi maitanim natin to mga kabay kahit saan. Napakalaking tulong yung mangga. Malaking puno din siya, nakakatulong sa kalikasan, tapos mapakinabangan din siya ng mga tao. Yung nagawa ko pala ngayon mga kabay, ayan na siya. Yan. Yung ano natin, ayan o, daming sanga. Yan. Tapos ito, anuhin ko na lang ito mamaya mga kabay. E I C U. Yung iba nating ano dito, halaman. Yung galing sa ano, galing sa hunting. Yan, ibang klase tayo maghunting mga kabay, sa Makati pa. <laughs> Tapos siyempre, i-ano na natin. Kasi kanina nag-full storage yung cellphone ko. Mababa lang kasi yung ano nito mga kabay. Mababa lang kasi yung ano niya. Tawag niyan. Ah, storage. Ito mga kabay yung mangga, kunin ko muna. Yan. May nakita kasi ako mga mangga dito eh. Na tumutubo. Siyempre sa ano ba yun? Ah, dito, dito yung kanina mga kabay. Nadaanan ko kasi. Yung mga, ay ito, ito. Itong ganda nito. Oh. Hmm. Ito sa mga kabay oh. Yan. Ito. Yan. Mangga. Ay, anuhin lang natin. Kasi mahaba na yung ugat nito eh. Yan oh. Yan, nakuha na natin mga kabay. Para maitanim din natin to. Dito marami na. Ano ito pa mga kabay. Ito pa. Yan oh. Ito. Yan. Ay, lalim nito ah. Yan siya. Ya, yun. Kuha din natin. Yan siya oh. Yan, dalawa, nakadalawa na tayo mga kabay. Dalawa mangga na. Yun. Tanim lang natin sa ano mga kabay, yung mga ganito lagayan. Hanap pa tayo. Marami yan dito tumutubo. Kasi nandito yung puno ng mangga. Ha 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 ha. Ay ito. Ito siya. Yan. Yan o. Hmm. Yan. Yeah. Yun. Kakuha na tayo ng tatlo. Okay. Yan, dito natin yan itatanim. Dito. Yan. I-ano lang natin mga kabay, ganyan na. Lagyan natin ng lupa. Tapos lagay lang natin sila. Yan. Mabubuhay na yan mga kabay. Yan siya oh. Ganyan lang. Hmm. Yan, lagyan natin konting lupa sa ibabaw. Likot ang kamera natin. Yun. Tapos pwede natin ilagay yan dyan mga kabay. Isa pa. Yan. Ito. Putol ba yung ugat? Yan siya. Oh, napakadali mga kabay pag may malasakit talaga tayo sa ano, sa mga puno. Yun. Lagay natin dyan. Hmm. Pang isa.
Op. Yan. Ito. Oy. Lagyan ko muna ng butas baba para mapantay. Ayan siya, oh. Hmm. Wala na mga kabay. May punong mangga na tayo. Oy, di sa kasya. Ayan, oh. Oh, di ba? Hmm. May punong mangga na tayo mga kabay. Punong mangga, tapos may puno din tayo dito. Okay, ay ito, may isa pa. Yan, oh. Hmm. Yan. Kunin natin yan. Ah. Yan siya. Yun. Kuha tayo ng lupa dito. Yan, kuha muna tayo ng lupa. Yan. Tapos, ito, baon na to natin diretso mga kabay kasi lalabas naman yan. Yan siya, oh. Di ba? Ang napakalaking bagay na yan mga kabay, oh. Yan, oh. Huwag tayong aarte-arte. Yan, kahit maano yung kamay natin. Ayan, oh. Oh, di ba? Napakasimple. Hmm. Yan, ito pa. Yan. Mangga yan mga kabay, napakalaking tulong yan. Yan, tapos ito, tapusin na natin para makaano na tayo. Gagawa tayo ibang video. Yan, i-I C U na natin yan mga kabay. Ay sus, yung stick. Ba yan? Ito. Unahin ko muna itong malaki. Yan. Eh, lumihis. Bakit? Yan. Okay. Tulang ko yung ano kasi mahaba siya masyado. Lagyan na natin ng plastic para one hundred percent na mabubuhay siya. Yan. Straw. Oh. Ganun lang sa mga kabay yung mga gagawin natin o gusto nyo rin gawin. Paano magpabuhay ng mga gagawin natin bonsai o mga puno na nakukuha natin sa mga tabi-tabi para maitanim natin sila sa mga tamang pagtamnan mga kabay. Tulad yung mga ginagawa natin. Nagmamalasakit tayo sa mga puno. Yan o. Na yan. Dito banda ito. Lagyan din natin ng stick. Hmm, tigas. Anong mayroon? Ay, sus, alam ko na. Nandyan pala yung ano natin. Dito to sa giliran na lang, okay lang yan. Yung hinarang natin.
Buti yung isa nakadiretso. Ito. Ah. Yan. Ganyan lang siya kasi nadiligan naman natin yung kanina. Hmm. Ah. Okay. Kasi itong maliit. Naku, walang plastic na maliit. Ang laki. Okay, plastic na maliit. Ah. Para sure ball kasi pagka ganito mga kabay yung ano natin. Pagka malagyan natin sila ng plastic, ang bilis mabuhay. Ito. Pwede na to. Galing sa ano, sa kokopit natin. Yan siya. Tawag naman ito mga kabay I C U. Pero sa mga lahat ng mga solid subscriber natin, alam na nila ito mga kabay yung mga ginagawa natin. Yung sa mga baguhan yan, maraming maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe sa channel natin. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Yan. Okay. Na. Tapos may ano pa dito. Oh, tawag dito. Ah, ito pala. Kailangan ko itong E I C U. Yan. Para sure ball, one hundred percent. Ito na lang yung ilagay ko plastic. Yan, basa naman yung kanyang lupa. Tapos talian. Mm. Okay. Yan na lahat. Ah, natapos na tayo mga kabay. Ah, linagyan ko na yung iba ng plastic. Kaso lang yung iba wala kasi ah, yun na nga, naubusan tayo. Ah, ito, na-I C U na natin sila. Itong iba dito, ihabol ko na lang to. Pero lalagyan ko to lahat mga kabay. Yan, ito sila, nalagyan na natin. Yun. Pati yan. Oh. Diba? Tapos yung nakapulo tayo ng mga mangga kanina, ayan, inano din natin mga kabay. Nagmalasakit talaga tayo. Yan, tapos dito may tanim tayo na malaki.
Tapos uh, dito ganun din, nagtanim din ako ng isa kanina, ayan oh. Yan na malaki, yung isa nandun, hindi ko na lang nakuha ng video. Basta ang mahalaga mga kabay, may ginagawa tayo, may tinatanim tayo mga kabay para sa mundo natin. Na napakalaking tulong mga kabay, lalo na dito sa Manila mga kabay, grabe. Ah, nagsisulputan na mga gusali ang lalaki, tapos yung mga puno natin maliliit. Kung saan saan na lang nga tumutubo mga kabay, yung mga red baliti mga kabay, tumutubo na lang sa mga simento gilid. Ah, hindi hindi naman posible mga kabay na ano, pero ah, ang ini, ang anuhin kasi natin yung mga susunod na henerasyon. Okay? Ah, paano mga kabay, kita-kits na lang sa sunod na mga, mga video. Sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share yung video natin at saka paki-pindot na rin yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update yan. Maraming salamat. Bye-bye.